Hi guys! <laughs> Kagigising ko lang guys. Alas diyes na pala. Hindi ko na, hindi ko namalayan na yung anak ko tumatawag pala guys. Masarap na tulog ko. Pero masakit pa rin yung ulo ko. <clears throat> Tumawag siya guys kasi gusto niya magpabili ng yung pasalubong na ano lang, dala, ayaw niya rin ng marami guys. Dadalhin ko sa Australia. Uh, gusto niya yung corned beef, yung mga ganun, yung pure foods, uh, dalawang lata lang, gusto niya maliit. Tapos ayaw niya nang magdala ako ng kung ano-ano ng mga pagkain. Sabi niya, wag na wag mo kong dalhan ng mga matatamis. Kasi syempre diet-diet. <laughs> At saka siguro kunting sinigang. Tapos, at saka siguro magdadala din ako ng ano ba yung mga Efficascent oil. Kasi doon parang wala ata, hindi ko pa nakita na meron doon guys. Yun lang, ayaw niya ng kung ano-ano mga pasalubong guys. Hindi siya, hindi ayaw niya yung mga ganun-ganun. Lalo na yung mga matatamis, ayaw niya. Kaya, ayun, magliligpit ako ngayon dahil pupunta ako sa S M guys. Mapaaga yung alis ko. Dapat nga April six eh. Pero gusto ko nang pumunta <laughs> agad-agad. Sige, mag-aayos muna ako guys ha. See you later. Bye! Diyan muna kayo guys ha. Kasi uh, pupunta muna ako dun sa grocery guys. Para mabili ko na yung mga kailangan ko dadalhin para maayos ko na sa malita guys. Bye!
Ito na yung mga pinamili ko <laughs> guys. Oh, meron akong uh, gatang gulay. Oh, Knorr. At saka sinigang mix. Meron akong chop suey, mamasitas. Oh, ganun lang guys. At saka meron akong curry mix. Ayan. Magic sarap. Ayun. At saka corned beef. Dalawa lang guys. Nagdala din ako ng Efficascent oil guys. Ayan o. Kasi wala yan dun guys. Oo. Tapos alam nyo guys, ito maganda to pag nahihilo ka. Pinabili ko to sa friend ko guys. Ayan o. Ay, I'm sure ayaw ng anak ko yan. Pero pag na-try niya, maganda yan. Pag nahihilo ka, masakit yung ulo mo guys. Bumili din ako ng sour cream and onion. Yung pang halo sa ano guys, french fries. Kasi wala yan doon. Mayroon din yan doon guys. Pero syempre, iba talaga <laughs> yung galing Pinas. O, diba guys? At saka cheese. Bumili din ako konting barbecue para lahat yan sa french fries guys. At ayan, ilalagay ko na siya dito guys. <clears throat> Mag-aayos na ako. Ayan, yung isang malita ko puno na yan guys. Tsaka ito naman pang hand carry. Mabigat-bigat din yan guys. Siguro mga, ang allowed lang kasi seven kilos. Pero nung kinilo ko siya, umabot siya ng nine. Kaya bawasan ko, ililipat ko siya dito. Ililipat ko siya dito. Tapos, ayan. Tsaka bumili din ako ng backpack kasi ito yung pang hand carry, personal bag guys. Para at least makalagay ka ng mga damit mo, kahit two kilos lang. Sayang din yun guys. Pag mag-travel-travel kasi, pag magdala ka ng body bag, kunti lang mailalagay. Ayun, mabigat na rin ito guys kasi pang snow yan. Meron ako dito mga jacket, mga boots. Ayan, inayos ko na guys, lahat. Ayan. Ito naman, ilalagay ko dun sa kabilang maleta. Ayan.
Ayan o, oh, yung mga pang winter jacket. Ayan. Kaya, ang dami kong aayusin ngayon guys. Diyan muna kayo guys ha. Magliligpit muna ako. Tsaka magdadala ako ng tikoy guys. Ayan, dalawa yan. Ibibigay ko yan sa friend ng anak ko kasi ayaw niya. Nung sinabi kong magdala, magdala ko ng tikoy, ay, huwag ka magdala, ayoko ng ganyan, matamis yan. <laughs> Pero talagang nagdala ako guys. Ito naman guys, brush ito. Galing to kay Ate Ami, yung mami ni Marian Rivera guys. Binigay niya. Kaya dadalhin ko kay nurse. Dadalhin ko kay Erla sa anak ko guys. Ayun. Marami din dun brush guys. Kaso lang syempre yung Beauty Derm, maganda kasi yung brush nila, malambot na hindi siya masakit. Kaya sabi ko, dadalhin ko. Alam nyo guys, <laughs> may kwento ako sa inyo. Mayroong isang tao na nagsabi na, hindi ito chismis guys ha, talagang totoo. Sinabi niya sa akin na, akala mo kung sino ka, mayabang, sabi ng ganon. Sabi niya, pinagmamayabang mo yung anak mo, sabi niya ganon. Nurse lang yun, sabi niya ganyan, hindi yun doktor. Diyos ko guys, hindi ko naman pinagmamayabang yung anak ko. Alam nyo guys, syempre kahit sinong parents, uh, proud na proud yung, na nakapatapos ka na, nakapag-graduate ka ng anak mo, uh, na nurse, tapos pag-graduate niya, pumasa agad sa board. Uh, sa awa ng Diyos, hindi siya naka-standby. Um, nag, uh, pumasok agad sa isang hospital dito. Tapos siguro mga one year lang, nakaalis agad sa Australia. Sa awa ng Diyos guys, eh syempre, sa una, uh, mahirap din doon guys. Hanggang nakatrabaho din siya ng nurse sa isang hospital. Tapos siguro mga three years, mga ilang, mga three years din siya na naka-work doon bilang isang nurse. Na-promote siya ng care manager sa isang malaking hospital guys. O di ba nakaka-proud? Pero mayroon talagang tao guys na grabe magsalita. Hindi mo alam kung kung an, kung ano klaseng tao. Sabihin na ganun na mayabang daw ako. Um, hindi naman doktor yung anak ko. Nurse lang. O, di ba? Grabe, alam mo guys, masakit. Pero okay lang yun guys. Ganun talaga yung tao. Hindi naman lahat na tao perfect, di ba? Kaya mayroong, kaya sabi ko nga eh, ah, Pasalamat ako o, na nurse yung anak ko, pero yung nagsabi hindi ko alam kung graduate siya. <laughs> Kung professional siya. Eh, siguro guys hindi kasi, 'di ba, sasabihin mo na ganun na kahit sinong parents proud sa anak niya, proud. Kasi uh, nakapatapos ka. 'Di ba? Kahit sabihin mo na hindi doktor, hindi ganito, at least uh, professional, nakatapos yung anak mo at may trabaho, 'di ba? Iwan, <laughs> hindi ko alam guys. Pero okay lang yun, laban lang. <laughs> Ganun talaga ang buhay. Merong mga tao na hindi mo alam inggit o hindi ko alam. Tapos sabihin na pupunta ako doon, puro lang Australia, ganyan. <laughs> Alangan naman sabihin ko na Amerika, Canada. Eh, na, sa Australia naman talaga yung anak ko guys. At saka doon din ako galing. Oh, ganun lang talaga. Kaya hindi ko alam guys, meron talagang tao na ganun. At saka ano pa ba? <laughs> Wala, wala na akong masabi guys. Ayan na guys, naayos ko na lahat. Ayan. Kinilo ko na lahat yan guys. Ito yung hand carry ko guys. Ito yung maliit, uh, seven kilos. Ito naman siya, yung isa fifteen at saka yung isa twenty-five. forty kilos lahat yan guys. Maliban sa hand carry. Ayan, ready to go. Balak ko sana magpakarwas guys. Kaso lang, bigla umambon, umulan, kaya sayang, aalis pa naman ako. Tapos pakarwas ko, madumihan din guys, diba? Kasi umuulan. Saglit lang ha, aayusin ko muna yung merienda ko guys. Mag-toast muna ako ng tinapay. Tapos gusto ko kasi toasted bread. Kaya ayun, dyan muna kayo ha.
Kain tayo guys, toasted bread, tapos parmesan cheese. Yan lang ilalagay ko guys. Ayun, ayoko mag soft drinks, water na lang kasi hindi ako makatulog guys. Pag mag soft drinks ako, hindi ako nagso-soft drinks guys, bihira lang. Kasi may insomnia ako, hindi ako makakatulog hanggang umaga na guys. Pag mag-inom ko ng soft drinks, kahit anong gawin ko, hindi talaga ako makakatulog guys. Yun, ganun lang siya. O, ginaganon ko lang, o. Lagyan ko lang siya ng patak. Ayun. Ayan lang. Simple lang. Okay na yung merienda ko guys. Tapos mamaya maglilinis ako kasi oh, maaga, alas diyes na kasi <laughs> ako nakagising. Hindi pa ako nakalinis guys. Gusto ko kasi maraming ganito guys. Yung bread. Masarap siya. Kain tayo guys.
Magpapakabit ako ng C C T V bukas guys. Dapat ngayon, kaso lang kailangan yung permit kukunin dun sa homeowners sa clubhouse. Eh hindi naman sinabi ng magkakabit na kailangan pala may permit. <clears throat> Eh syempre nandyan na sila eh, hindi naman pwede yung pagsabi nila agad-agad. Sabi, ma'am, kumuha ka ng permit kasi ganito mabilis lang. Eh hindi naman tayo robot guys. Nung last week ko pa yan sila kausap, dapat sinabi nila na kailangan i-prepare yung ganito, kailangan may permit, yung mga ganun ba. Hindi yung nandiyan ka na, nandyan na sila sa gate tapos sabihin nila kailangan yung ganito. Kaya sabi ko, okay lang. Sabi niya, ma'am, kasi promo. Anong promo? Eh, ang mahal. Mahal pa rin sila. Kaya sabi ko, sige, next week na lang. Sabi ko ng ganun. Hindi ma'am, kasi sayang yung promo eh, ganito, libre yung monitor. Pero pag i-compute mo, yung libreng monitor, i-compare mo dun sa ibang mga nagtitinda din ng ganun, parehas lang yung price. Kaya sabi ko, sige, okay lang kahit walang libre. Diba? Ganun lang yun guys. Hindi naman pwede yung agad-agad. O, diba? Kaya sabi ko, kaya may kausap na naman ako, bukas daw, ikakabit nila. Kaya eh, syempre guys, diba, mahirap yung wala ako dito, nasa Australia ako. Syempre, nandito yung pamangkin ko, nandito yung kapatid ko. Syempre, kailangan yung makikita ko sila. O, katulad sa bahay namin dun sa Bacolod, o may C C T V, anytime, pwede mong i-view. Makita mo kung anong ginagawa, maririnig mo kung anong mga, mga kwentuhan, sinasabi, yung mga ganun ba. Kaya mahirap pag wala ako dito, na sila lang. O, at least, kahit nasa Australia ako, matagal ako doon, o, anytime, mabuksan ko, ma-view ko, makita ko sila, di ba? Ganun lang yun guys. High-tech na ngayon, di ba? <laughs> Mm. Mm. Kain. Ang sarap. Umuulan guys. Malapit na pala February fourteen. <laughs> Valentine's. O, di ba? Friday. Mm. Excited. <laughs> Mm. Sarap. Meron akong Sprite. Mm. Pero hindi ako uminom. Tsaka mango pickles. Mm. Ang sarap. Mm, busog na. <clears throat> Hindi din ako mahilig masyado ngayon ng mga burger, mga ganun guys, mga fries. Marami akong fries guys, pero ayoko magluto kasi bawal din sa akin yun. Tingnan nyo ha, marami ako. Pero yung pamangkin ko kasi, yun ang mahilig guys. <clears throat> Pakita ko sa inyo ha. Ayan oh. Hmm. Shout out pala sa taong nagsabing ano guys. <laughs> Yung anak mo, nurse lang. Oh, oh, Joyce, mag-move on ka na. Ano ka ba? <laughs> Paulit-ulit ka. <laughs> Hindi, joke lang. Yung nurse mo, nurse, ay yung anak mo, nurse lang. Hindi doktor. Hoy, wag mong ilang yung nurse. Alam mo, pag nag-hospital tayo, di ba? Nurse ang nag-asikaso sa atin. Nag-aasikaso sa atin, nurse, di ba? O, kahit nandyan yung doktor, doktor, nurse, o, di ba? Ganun. Kaya, wala ka, hindi ka kuyapan. <laughs> Di ba? Wag mo ilang ang nurse.
Natapos na ako guys. Hindi ko na <laughs> pinakita sa inyo yung paglinis ko guys para mabilis. Ha? Okay na guys, tapos na. Ang lakas ng ulan. Tapos na ako maglinis guys. Thank you for watching. Bye!